Mga Awit, Chapter thirty-two. Mapalad siya na ang pagsalangsang ay pinatawad, na ang kasalanan ay tinakpan. Mapalad ang tao na hindi ibinibilang ng Panginoon ang kasamaan, at sa kanyang espiritu ay walang pagdaraya. Nang ako'y tumahimik, ang aking mga buto ay nangluma sa aking pag-ungol buong araw. Sapagkat araw at gabi ay mabigat ang iyong kamay sa akin, ang aking kahalumigmigan ay naging tagtuyot ng tag-araw. Selah, aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko itinago. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking mga pagsalangsang sa Panginoon, at iyong pinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Selah, dahil dito'y dadalangin sa iyo ang bawat banal sa panahong ikaw ay masusumpungan, tunay na sa mga baha ng malalaking tubig ay hindi sila lalapit sa kanya. Ikaw ang aking taguan, iingatan mo ako sa kabagabagan, ililigid mo ako sa palibot ng mga awit ng pagliligtas. Selah, aking tuturuan ka at ituturo sa iyo sa daan na iyong lakaran, papatnubayan kita ng aking mata. Huwag kayong maging gaya ng kabayo, o gaya ng mula, na walang pangunawa, na ang bibig ay dapat hawakan ng bitin at pigil, baka sila'y lumapit sa iyo. Maraming kadalamhatian ang mangyayari sa masama, ngunit siyang tumitiwala sa Panginoon, kinukubkob siya ng awa. Manggagalak kayo sa Panginoon, at magsaya, kayong mga matuwid, at humiyaw sa kagalakan, kayong lahat na matuwid sa puso.